Titingnan natin kung may sahod na tayo. Ngayon ko palang titingnan. Ayan eh. Tagal naman dyan, darling. Ay, wag ko na palang ipakita. Nakakahi.
Pwede mo naman takpan.
Meron na. Ayan ba, hindi atin yan.
<laughs> Your transaction be, is being processing.
Ito na yon. Totoo na talaga yan.
Binabasa ko lang eh.
Mag-upload ka na uli. <laughs>
<laughs> Upload na uli ako.
Kukuha.
Uy!
Uy!
<laughs> Ito na po yung aking pinaghirapan sa pagbibideo ko, mga ka-farmers.
Ha?
Pwede na to sa wala. Thank you, Lord.